Ang paghahangad ng pera at material na pag-aari ay karaniwan na sa modernong lipunan ngayon. Ang tanging mahalaga ay ang kanilang financial gain, kahit na nangangahulugan ito ng pagkompromiso ng kanilang values and relationships. Merong mga dahilan bakit nagiging sakim ang isang tao, tulad ng kakapusan, discontentment, unmet emotional needs, inggit at insecurities. Isang bagay na kaakibat ng pera ay ang kapangyarihan na hangad ng nakararami. Para sa ilang mga tao, ang paghahangad na ito ay maaaring mauwi sa pagkahumaling na humahantong sa hindi etikal o iligal na gawain gaya ng money laundering at fraud. Ayon sa pag-aaral na ginawa ni Doctor Mike Amod na isang forensic psychology professor sa Radford University noong early nineteen nineties, sa ten thousand crime cases, financial gain ang motive ng thirty point one percent dito. Karamihan ay nakukuha nila ang kanilang hinahangad na kayamanan sa pamamagitan ng insurance money. Sukdulan na ba ang pagiging ganid ni Brendan Johnson na hindi na niya nahintay na mapasakamay ang kanyang inaasam na pamana, kaya ginawa niya ang karumaldumal na krimen? Walang gaanong public documents regarding sa childhood ni Brendan Lee Johnson. Bata pa lamang sina Brendan at Cassandra ay magkakilala na sila dahil isa sa mga kaibigan ng binata ang kapatid na lalaki ng dalaga. Nabuo ang romantic relationship ng dalawa noong sila ay nasa middle school, pero hindi ito nagtagal. Sa kabila ng nangyaring breakup, nanatili pa rin silang magkaibigan. Lagi ring nasa bahay ng mga Reeves si Brendan tulad ng dati. Lumaking typical teenager ang dalawa na mahilig gumimik, manood ng sine, at maglaro ng video games. Habang si Cassandra ay kilala bilang teenager na masipag mag-aral, ang binata naman ay kilalang bully. Ayon sa ina ni Cassandra na si Lian, napansin niya ang malaking pagbabago sa anak noong ito ay nasa senior year na ng high school. Nalaman din niya na nagkabalikan ang anak at si Brendan. Pinaghihinalaan din niyang ito'y na-involved sa pinagbabawal na gamot dahil sa masamang influence ng nobyong si Brendan. Nag-drop out si Brendan noong eleventh grade nang nalulong ito ng husto sa bawal na droga. Ayon sa kanyang inang si Jill Johnson, ang binata daw di umano ay matalino at may maganda sanang future kung hindi ito na-involve sa drugs. After ng high school, nag-enroll si Cassandra sa isang conventional school, pero nag-drop out din. Itinuloy nito ang kanyang pag-aaral sa Lincoln Academy online. Nagtatrabaho rin siya bilang cashier sa Walmart simula noong February twenty fourteen at nag-aaral naman sa gabi. Hindi tulad ni Cassandra na walang criminal record, si Brendan ay pansamantalang nakulong dahil sa third position charge. Somehow, nakagraduate ng high school si Brendan at nanirahan sa puder ng kanyang grandparents na sina Charles Roger Severance na mas kilala bilang Roger at Shirley Ann Severance na kilala naman bilang outspoken at opinionated.
Si Charles Roger Severance ay ipinanganak noong April one, nineteen forty-four sa Washington. Nagtrabaho ito ng thirty years sa isang beef plant. Ang asawa naman nitong si Shirley Ann ay ipinanganak noong September sa Nebraska. Kinasal ang dalawa noong nineteen sixty-four. Nag-retired ang matandang lalaki noong two thousand nine. Noong May twenty, tinungo nina Brendan and Cassandra ang bahay ng mga Severance sa four oh nine Street, third Avenue sa Sterling, Colorado. Nang akmang papatayin na ni Brendan ang lolo, dito niya nalaman na gising na ito kahit na madaling araw pa lamang. Sinasabing lumaban pa ang matandang lalaki at nagpangbuno sila. Pilit pa ring sinasakal ng binata ang kanyang lolo kahit na ito ay nakaibabaw sa kanya. Ilang minuto ang lumipas habang patuloy pa ring nagpapambuno ang dalawa nang bigla na lamang nag-collapse ang matanda. Nang makumpirmang wala ng buhay ang lalaki, tinungo naman ni Brendan ang silid ng lola nito. Naabutan niyang nagpapambuno rin ang matandang babae at ang nobya. Ayon kay Cassandra, hindi niya natakpan ng unan ang ulo nito para isuffocate dahil nakadapa itong natutulog. Napansin ni Brendan na napapagod na ang matanda dahil pinagtutulungan nilang magnobyo. Hinayaan niya itong uminom ng tubig, hindi na nagawang kumuha ng baso ng matandang babae. Sa halip ay uminom ito directly sa kanilang kitchen faucet. Habang umiinom, tinangka ni Brendan na gilitan ito sa lieg pero sumablay siya at nasugatan lamang niya ito sa baba. Sa sobrang takot at taranta ng matanda, tumakbo ito papalabas ng bahay. Naabutan ito ni Brendan sa porch, saka muling hinila pabalik sa loob. Sinasabing habang hinihila ng binata ang matanda, nakakapit ito sa kahoy na bakod pero ito ay nasira din. Nagsimulang magmakaawa si Shirley sa dalawa para hindi siya patayin. Natanong pa di umano nito ang apo kung bakit niya ito ginagawa. You know why, sagot sa kanya ni Brendan. Ni-offer ng matanda ang kanyang code sa safe, kapalit ng kanyang buhay. Dinala ng binata ang lola nito pabalik sa silid kung nasaan ang safe. Hinayaan itong buksan ng ginang. Nang nabuksan na, saka inundayan ng sunod-sunod na saksak ang babae. Hindi pa nakontento ang dalawa, kumuha pa ito ng nylon cord, saka sinakal ang ginang hanggang sa mawalan ito ng buhay. Muling ibinalik ng dalawa ang mga walang buhay ng dalawang matanda sa kanilang kama. Binalikan nila ang Severance resident kinabukasan ng gabi para linisin ang crime scene. Dinala nila ang walang buhay na si Shirley sa Prewitt Reservoir na eighteen miles sa southwest ng Sterling along Highway six. Sinubukan nilang pagpira-pirasuhin ang katawan ng matanda, saka ito binuhusan ng gasolina at sinunog. Inilibing din nila ang sunog nitong katawan. Ilang araw ang lumipas, pero hindi mapakali ang magnobyo. Iniisip nilang maaari silang mahuli dahil sa pinaglibingan nila kay Shirley. Muling bumalik ang dalawa sa Prewitt Reservoir, lalong kinabahan ang mga ito dahil merong mga nagkakamping sa naturang lugar.
Nagpalipas ulit ng ilang araw ang magnobyo at muling binalikan si Shirley noong May twenty-eight. Hinukay nila ang katawan nito, saka inilipat ang ilang parte sa Nebraska, nasakop na ng ibang state at thirty miles ang layo mula sa unang location. Gumawa ng check si Brendan para sa sarili galing sa account ni Roger na nagkakahalaga ng forty-five hundred dollars. Ginamit din nila ang truck ng matanda para manood ng concert. Pagkaraan ng siyam na araw, May twenty-nine, nakatanggap ng tawag ang mga pulis mula kay Brendan para humingi ng medical assistant para di umano sa kanyang lolo. Nang dumating ang mga otoridad, agad nilang napansin ang mabahong amoy na nanggagaling sa loob ng bahay. Dahil veterano na sa trabaho ang first responder, alam niyang ang naturang amoy ay nanggagaling sa naagnas na katawan ng tao. Nang pumasok sa loob, natagpuan nila ang wala ng buhay na katawan ng seventy years old na si Roger Severance. Ang unang hinala ng mga officer, isa itong unattended death dahil na rin sa edad ng matandang lalaki. Ayon din kay Brendan na unang nakakita sa matanda, kadarating lamang daw niya galing sa bakasyon. Napansin din ng mga pulis na wala ang asawa ni Roger, na si Shirley. Dahil dito nag-conduct sila ng mas malalim na investigasyon sa pagkamatay nito at naglabas ng anunsyo sa press tungkol sa nawawalang seventy years old na si Shirley. Ang Logan County Sheriff's Office, Logan County Coroner's Office, at ang thirteenth Judicial District Attorney's Office ay tumulong sa Sterling Police para simulan ang investigasyon. Dahil sa sinapit ni Roger, nag-aalala ang mga otoridad sa kalagayan ng nawawalang matanda. Tumulong na rin ang ilang kapamilya para maghanap kay Shirley. Ginawa ang autopsy kay Roger kinabukasan. Ayon sa coroner, walang obvious trauma sa katawan ng matanda. Lumalabas na maaaring namatay ito by natural cause, pero hindi pa rin nila maipaliwanag ang pagkawala ng asawa nito. Isa sa mga tinignan ng mga pulis ay ang financial status ng mag-asawa. Natagpuan nilang kamakailan lamang ay merong check na inisyu mula sa account ni Roger sa apo nitong si Brendan. Pinatawag ng mga pulis ang binata para sa kanyang statement. Ayon sa interview kay Brendan, binigyan siya ng kanyang lolo ng cash at ng check. Ito daw ay iniipon talaga ng matanda para sa kanya. Agad na naghinala ang mga ito ng forgery dahil na rin sa dahilan ng binata at sa halaga ng pera. Ni-question din ng mga pulis ang nobya ni Brendan na si Cassandra Ann Reed, ang kasama di umano nitong magbakasyon at manood ng concert, kung saan nila ginamit ang perang bigay di umano ng kanyang lolo. Nang tanungin si Cassandra tungkol sa pera, ayon dito pinaghihinalaan niyang ang nobyo lamang ang nag-sign sa check. Tinanggi rin ito kung meron siyang alam sa kinaroroonan ni Shirley. Dahil sa statement ni Cassandra, muling ni-question ng mga pulis si Brendan. Hindi pa man nagtatagal ang interrogation, nag-confess na ang binata.
Ayon dito, naabutan niyang sinasaktan ni Shirley ang asawang si Roger. Kumuha di umano sila ng kutsilyo at sinaksak ang matandang babae para protektahan ang kanyang lolo. Dahil sa edad ng dalawang matanda at ang magandang image ng mga ito sa kanilang lugar, hindi ito pinaniwalaan ng mga pulis. Muling nag-iba ang statement ni Brendan nang ipaalam sa kanya ng mga pulis na nandoon din ang nobya nitong si Cassandra at sinasalaysay ang mga nangyari. Agad na umamin ang binata. Mahigit tatlong linggo di umanong niplano ang pagpatay sa kanyang lolo't lola. Ayon din dito, kaya nila ito ginawa ay dahil meron siyang makukuhang pamana mula sa mga matatanda na nagkakahalaga ng twenty thousand dollars at mapapasa kanya din ang bahay nila na may value na forty-seven thousand dollars. Pinatotohanan naman ni Cassandra na totoo ang mga sinabi ni Brendan. Ayon pa sa dalaga, niplano nila na si Brendan ang papatay sa kanyang lolo at si Shirley naman ang naka-assign sa kanya. After ng confession ni Brendan, itinuro din ito kung saan matatagpuan ang labi ni Shirley. Dinala sila ng binata sa Pruitt Reservoir sa Washington County, kung saan nila sinunog at nilibing ang ilang parte ng ginang, at sa Lorenzo na isang bayan na nasa pagitan ng Pitts at Sidney, Nebraska, kung saan naman natagpuan ang torso at ulo nito. Inotopsi ang bangkay ni Shirley pagkaraan ng dalawang araw pagkatapos itong matagpuan. Inaresto ang nineteen years old na si Brendan at eighteen years old na si Cassandra para sa mga kasong first-degree murder, aggravated robbery at pagnanakaw sa halagang twenty thousand hanggang one hundred thousand dollars noong June two, twenty fourteen. Isinampa ang mga kaso sa Logan County District Court noong June ten. Nag-request din ang thirteenth Judicial District Attorney na si Brittany Lewton na pagbawalan na magkaroon ng communication ang magnobyo at ni-grant naman ito ng judge. Ipinahayag din ito noong early September na isusulong nila ang death penalty para sa murder ng mag-asawang Severance. Ikinulong din ang dalawa without bond habang iniintay nila ang kanilang trial. Ayon din sa judge, sila ay posibleng panganib pa rin sa iba at maaring meron tendency na tumakas ang mga ito o merong flight risk. Humaharap din sila sa thirteen charges related sa incident. Sinubukan ding ipabasura ng attorney ni Johnson na si Rachel Lanzen ang murder charge nito para sa pagkamatay ni Roger. Wala daw basehan na si Brendan ang dahilan ng pagkamatay ng matanda dahil ang cause of death ng kanyang lolo ay cardiac arrest. Gumawa ng Facebook page ang ina ni Brendan na si Jill. Pinamagatan niya itong Saving My Son-Death Penalty. Kahit na nasa alanganing sitwasyon ang ginang dahil pinatay ng kanyang anak ang kanyang mga magulang na sina Shirley and Roger. Ayaw din niyang mawala ang binata sa kanya dahil sa naturang pangyayari. Sa page na ito, ipinapahayag niya ang pagtutol sa death penalty.
Nagplead ng not guilty si Cassandra noong March twelve, habang tinanggap naman ni Brendan ang plea agreement na inihain ng prosecutor noong parehas na araw. Sa agreement na ito, magpi-plead siya ng guilty sa first-degree murder para sa brutal na pagpatay sa kanyang lola na si Shirley Severance at ang remaining charges sa kanya ay ibabasura, kasama dito ang first-degree murder para sa pagpatay sa lolo nitong si Roger. Dahil sa plea agreement, off the table na ang death penalty. Sa halip siya ay papatawan ng habang buhay na pagkakabilanggo at walang possibility ng parol. Kinausap din ng judge ang binata regarding sa plea agreement na tatanggapin nito. Napagtantong siya ay nasa tamang pag-iisip at naiintindihan niya ang consequences ng gagawing desisyon. Noong April twenty fifteen, ginanap ang sentencing hearing ni Brendan. Ni-address din ni Jill ang court at binasa ang kanyang hinandang statement. Ayon sa ginang, silang mag-asawa ay hindi pa rin matanggap ang krimeng ginawa ng anak at alam niya na ito ay kailangang parusahan, pero ang pagsisentence sa isang twenty years old ng life imprisonment without the possibility of parole ay hindi makatarungan. Nakikita rin di umano ni Jill na ang pagtanggap ng binata ng plea deal ay isang selfless act dahil ayaw nitong patuloy na masaktan ang mga magulang during the trial. Habang nasa kulungan, doon na-realize ni Brendan ang kanyang mga ginawa at ito di umano ay lubos na nagsisisi, ayon sa kanyang attorney. Ayon sa judge, sana daw ay makamtan ni Brendan ang tatlong bagay. Ang una ay sana ito ay makapag-adjust ng maayos sa bagong prison community na kanyang kakabilangan habang buhay. Ang pangalawa ay sana ay mapatawad siya ng kanyang pamilya sa nangyari. At ang pangatlo ay sana mapatawad siya ng Poong Maykapal sa kanyang ginawa, ito lamang ang totoong magbibigay sa kanya ng kalayaan. Noong May twenty fifteen, inaccept din ni Cassandra ang plea agreement na hinain ng prosecutor. Nag-plead siya ng guilty sa one count of deadly weapon serious bodily injury na may kaukulang sentensya na thirty-two years at murder in the second degree dahil sa pagkamatay ni Roger. Makukulong siya ng additional forty-eight years at five years of mandatory parole. Kailangan din niyang kumpletuhin ang sixty-five percent ng kanyang parusa bago siya maging eligible sa parole. Ang iba pang mga charges laban sa dalaga ay ni-drop. Nakatakda niyang gugulin ang eighty years niyang sentensya sa Colorado Department of Corrections. Ibinawas din ang three hundred thirty-three days niyang pagkakakulong sa Logan County Jail. Nagpahayag din ng disagreement si Jill na ina ni Brendan dahil sa parusa ng nobya ng anak na si Cassandra. Dapat di umano ay parehas sila ng sentensyang natanggap. Ayon sa District's Attorney's Office, maaring makita ang pagkakaiba ng sentensya sa dalawa, pero ito ay merong lamang iisang outcome. Kapwa nilang gugugulin ang majority ng kanilang buhay sa loob ng kulungan.
Humingi din ng sorry ang dalagang si Cassandra sa mga nasaktan niya dahil sa kanyang actions. Pinagsisisihan din di umano niya ang kanyang ginawa at umaasa na mapapatawad siya ng mga ito balang araw. Nagpasalamat din ito sa pagkakataong mabuhay na ipinagkaloob sa kanya ng korte at ito di umano ay kanyang papahalagahan. Inadres din niya sa mga magulang na hindi nila kasalanan ang kanyang sinapit. Ayon naman sa attorney ni Brendan, ito daw ay too emotional para makapagbigay ng statement. Masasabi bang ang lahat ng values at pangaral na ibinigay ng mga magulang nila Brendan at Cassandra ay bigla na lang nawala dahil sa pagkasilaw nila sa pera? Isinugal nila ang kanilang kinabukasan sa maliit na halaga para sa panandaliang ginhawa. Tunay nga sila ay young and stupid, tulad ng sinabi ng half-sister ni Shirley na nagngangalang Nora.